Araw po mga kabayan, ayan, papasok na naman kami sa trabaho panggabi. Ayan. May dala tayong tubig, saka juice, saka yung isdang ginataan na tulingan na may karneng taba. Ibibigay ko sa mga kasama kong Pilipino sa kabilang bahay. Ayan, papasok na po kami. Ayan, alas sais na. Alas siyete pa naman pasok namin, pero magbabike pa kami papuntang company. Ayun yung bike namin. Ang lamig. Ayan. Ayan po ang sitwasyon dito ngayon sa labas. Ayan yung bike ko, yung kulay puti. Ayan. Magbabike lang kami papuntang company. Araw-araw po kami nagbabike papuntang company. Ayan, samahan niyo po kami, papasok na kami. Pababa na po ako ng hagdan. Bali, third floor po kasi kami. Yung apartment namin, third floor. Ayan. Ito yung dala ko. Tubig saka juice, saka yung isdang tulingan. Ayan po yung bike ko, kulay puti. Ayan yun naman sa kasama ko sa dalawa. Nagbabike lang kami araw-araw papuntang company. Ayan, ayan yung dala natin. Tara. Ayan na, pasok na naman. Malamig. Ayan. Alas sais na pero ang liwanag pa po. Papasok na kami sa company. Ayan yung kasama ko sa unahan. Ayan. Ang dami sasakyan. Nagbabike lang kami. Five minutes lang naman papuntang ano company. Pagbabike. Medyo malapit lang. Ayan na, malapit na kami sa company. Ayan o, yung may kulay blue na yun, na net. Yung kulay blue ng bakod, doon po yung company namin. Doon kami nagpaparking ng bike. Pero yung pinapasukan namin, malayo. Dalawang oras ang biyahe. Ayan o, yung may mga sasakyan. Yan po yung ano namin, company. Diyan kami nag-aantayan ng hanggang alas siyete bago umalis. Nandiyan yung mga sasakyan namin. Na po ako sa company, ibibigay ko na itong ano, ulam doon sa mga kasama ko. Ayun sila. Sana. Ito, makulo ko yun. Papasok na rin. Andito na ako. Binigay ko na po yung ulam. Kita ko sa inyo yung bike ko na pinaparkingan. Ayan. Ito yung lumang bike. Yung mga gamit namin na pambinta. Ayan yung bike ko. Dito ko lang iniiwan yung aking sapatos. Ayan. Ayan yung aming mga service pagpapasok. Palit po muna ako ng sapatos at shoes.
Yung sapatos sa pang-espalto. Ang lamig sa gabi. Yung aking tubig. Wala pa yung kasama kong hapon na driver. Mamaya pa siguro. Ikarga ko muna to doon sa aking sasakyan. Lilinisin ko yung sasakyan para pagdating niya malinis na. Ayan, kinuha ko yung susi ng sasakyan namin. Bubuksan ko para malinis ko na. May karga ko na rin yung aking gamit. Ito yung aking dus. Saka tubig. Lilinisin ko muna. Ang basura, pantapon. Para pagdating ng driver, malinis. Masarap yun, Win. Yan po, paalis na kami, papasok na kami. Nandun na sa loob yung mga kasama ko, nakasakay na. Yung isang sasakyan nakaalis na rin. Ito na lang isa. Ayan, pasakay na kami. Dumaan po muna kami ng seven eleven at mamimili ng hapunan. Bumili ako ng tinapay. Ayan. Naghahanap pa po ako. Yung kasama ko din ay namimili din. Ito sana masarap. Mahal naman. Ayan. Dalawa na. Mahal. nine hundred ninety-three. Tiramis, tiramisu. Ayan, ang mga tinapay. Magbabayad na po muna ako. Ayan po, nakabili na ako. At kami ay aalis na. Papunta na kami sa office. Papunta sa office at magkukuha ng ibang gamit. Yung isang kasama nasa loob. Nandito na po kami sa isang ano, company.
Ay, kasama ko ano, nandun sa loob, kumukuha ng papel, ng plano. Ay, yung iba umalis na po. Paalis na yung iba. Ayan. Yung kargahan ng tubig, umalis na. Ayun yung isa. Ayan. Ayun yung ibang mga sasakyan, di pa naalis. Dalawang oras pang biyahe namin. Ayan, nandito na po kami sa may tollgate. Dito po kami magmi-meeting. Kararating lang namin. Wala pa kami sa site. Ayan yung aming gagamitin na pambaklas. So, yung nasa likod, yung malaki. Ayan. Ayan, nandito na po lahat ng ano, company contractor. Nag-ipon-ipon na. Magmi-meeting na kami. Ang dami sasakyan gagamitin. Ah, pasensya na po kayo, maingay yung makina dito sa likod ko. Marami kasi truck dito sa likod ko. Ay, yung mga gagamitin namin. Ito po yung sasakyan namin. Ito yung mga gamit to. Madilim, hindi kita. Marami kami dito. Iba-ibang company contractor. Ayan, magmi-meeting po kami tapos mamaya pupunta na doon sa ano, sa site na paggagawa namin sa highway. Ayan. Laki ng mga kikay oh. Oh, ang dami namin. Ay, mga kasama ko Pinoy. Oh. Ay, gagamitin namin finisher. Hmm. Ayan. Nandito po muna ako sa loob ng sasakyan. Ang lamig sa labas. Mamaya pa kami aalis. Alas otso pa ang umpisa. Bago ang trabaho. Alas nuwebe po. Kasi magsasara ang toll gate alas nuwebe. Marami pang dumadaan na sasakyan. Dito muna ako sa loob. Sobrang lamig sa labas. Tapos naman na yung meeting namin. Mamaya papakita ko po sa inyo yung gagawin namin. Nandito na po kami ngayon sa iespalto namin. Nagbaba kami ng gamit. <laughs> Ready na. Ayan. Nagbabaklas na doon sa dulo. Eh, binaba po namin yung mga ibang mga gamit doon sa dulo. Ayun doon. May mga ilaw na yon. Nagbaba kami ng ilaw, dalawa. <laughs> Tapos yung ibang gamit po doon, ready na namin. Babaklasin to ngayon. two hundred meters. Ayan, nag-uumpisa na po sila. Punta na ako doon. Hingal ako, pagod. <laughs> Ang layo ng nilakad ko. <laughs> Ayan. Ayan, binabaklas na po. Mahaba na. Ayan, nag-umpisa na magbaklas at maglinis. Ayan, nililinis.
Ano yung Ano sa ini?
Ha? Alin?
Okay,
Babaklasin pa yan, mataas?
Linis na linis eh. Kaya po yung espalto namin ngayon, itong binabaklas. two hundred meters mahaba. Ayan, sundan natin. Hmm. Ay, yung mga kasama ko sa dulo, nagsusukat. Habang binabaklas po, sinusukat. Atras. Babalikan tong madumi. Ayan po, madumi pa yan, oh. Babalikan. Ayan sila. Babalikan itong tagalinis. Ayan, natapos na po namin baklasin. Naglalagay naman ng pampadikit. Ayan yung isang truck. Binugahan ko na yung ano, mga ibang bato-bato, binugahan ko ng hangin para malinis po. Ah, pagkatapos nitong truck na to na maglalagay ng pandikit, mag-umpisa na kami mag-espalto. Ayan, natapos na hanggang dyan sa may ilaw yung gagawin namin ngayon. Ayan, umalis na yung panlinis namin. Yun yung ginamit ko yung may sasakyan na pambuga ng hangin. Hmm. Ayan, pagtapos po nito, espalto na. Nandun naman na yung finisher. Ayan, bundok. Nasa bundok kami, ang dilim. Puro puno, walang makita. Hmm. Parating na rin naman yung mga espalto. twenty truck naghahakot ng espalto. Ang, ang kapal po ng ini-espalto namin nito is four. four ang kapal nito. Ayan. Kabilaan yan, highway. Ito yung tinira namin isang gabi sa kabila. Yung madilim. Ngayon naman ito. Bukas yung karugtong nito. Nagna dito mailaw. Hanggang November itong pang ano namin eh, dito sa expressway hanggang November, panggabi. May pang-umaga din naman. Kaso iilan lang ang pang-umaga. Karamihan po panggabi dito. Kasi yung toll gate sinasarado para walang dumaan na sasakyan. Yan, hanggang alas tres lang dito eh. Pag lumampas na ng alas tres, hindi na pwede. Gawa ng gagamitin na itong ano, expressway. Hmm. Kaya isang oras lang namin ni-espalto po ito. Napakabilis ng finisher. Tumakbo. Ganun ka high-tech dito sa Japan. Ayan. Lalagyan na ng pandikit. Bumubuga sa ilalim. Yan, umuusok. Ayan o. Hmm. Hanggang doon sa dulo. Ayan po, kulay, kulay itim na oh. Kanina puti yan eh. Lagyan ng pampadikit. Yung finisher, nakaready na. Ayan. Yan yung mag-i-espalto, ito pong finisher. Iniinit na uli, nakaready na.
Ayan, mag-uumpisa na po kami mag-espalto. Ayan, yung espalto sa unahan. Aatras na. Ayan ang finisher. Naka-plaster na. Aabante na lang yan. Naantay na lang yung ano. Ibang tao. Wala pa eh. Ayan yung mga piso namin sa hulihan, nakaparking. Ayan. Ito yung inespalto namin kahapon, no? Kabila. Ito naman ngayon. Ayan.